Una sa Bogo, Cebu. Sumunod ang Baguio City. At pinakamalakas ang pagyanig na tumama sa Davao Oriental. Sunod-sunod na paglindol, bukod pa riyan ang serye ng malalakas na aftershocks. Pinadapa ng mga pagyanig ang mga istruktura at kung hindi man, nag-iwan ng malaking pinsala. Sa Bogo Quake, iniulat ng Office of Civil Defense o O C D na tinatayang nasa one point nine billion pesos ang pinsala sa national infrastructure. Hindi pa kasama sa assessment ang halaga ng pinsala sa mga pribadong infrastruktura. Sa datos naman ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C, pumalo sa two hundred seventy-three na istruktura ang naapektuhan na nagkakahalaga ng one hundred point two hundred fifty-eight million pesos bukod pa sa mga kabahayan. Kabilang sa mga nasira ay mga eskwelahan, ospital, tulay, mga kalsada at iba pang pagawaing bayan. Sa inspeksyon ni Education Secretary Sonny Angara at Public Works Secretary Vince Dizon sa mga eskwelahan sa Manay, Davao Oriental, may mga nasumpungang bumagsak dahil walang bakal na sumusuporta dito, patunay na substandard ang pagkakagawa. Mayroon ding eskwelahan na itinayo sa tabi ng ilog, kaya pag bumaha, nauuka ang lupa sa ilalim kaya't delikado rin sa mga mag-aaral. Totally damaged naman ang Davao Oriental Provincial Hospital, kaya ang mga pasyente inilikas sa isang super health center. Sa harap ng pangambang dulot ng mga lindol, nariyan ang pagdududa ng ilang kababayan kung ang mga nasirang istruktura ay posibleng nabahira ng katiwalian. Sa kasagsagan ng matitinding pagbaha na nagresulta sa mataas na kaso ng leptospirosis, nabunyag ang maanumalyang flood control projects. Kaya napapaisip ang marami kung gaano kalalim at kaseryoso ang problema ng katiwalian na mistulang aninong nakasunod sa mga proyekto na ginawa ng gobyerno. Tila nagiging kasangkapan na din ang mga kalamidad para higit pang mabunyag ang mga taong nagsamantala at nagnakaw sa kaban ng bayan. Mapapawi pa ba ang mga pagdududang ito? At mapagtitiwalaan pa ba ang mga proyektong ipinagmamalaki ng gobyerno? Ako po si Weng dela Fuente at ito ang DATOS, ang totoong kwento sa likod ng mga issue.